Hello, hello mga ka-Twinkle! Welcome back to our channel dito lang sa Love Angeline Quinto. So today guys, nandito tayo sa Cagayan Valley, medyo malayo sa Maynila, pero since nandito na tayo ngayon, meron akong nakitang fish pond dito sa lugar na pinagstayan namin. At nag-isip ako, sabi ko, baka pwede kaming makatry na mag-fishing. Taray ng fishing. <laughs> Eh, meron namang mga tumulong sa amin sila kuya kung ano yung mga kakailanganin namin. Then after nun, kung ano yung mga isda na maluluto natin. Hindi ko kasi alam kung ano yung mga isda na pwede nating mahuli dito sa fish pond na to. Lulutuin natin later pagkatapos natin mahuli. Huhugasan natin, lilinisin natin. So, samahan niyo ako mga ka-Twinkle kasi magluluto din tayo mamaya after dito. Let's do this! Saan pwede kuya? Dito, dito. Kahit saan? Tingnan mo mga ka-Twinkle, mukhang marami talagang isda. Na ano ko na, nakikita ko na yung mga tumatalon-talon. Yan yung nilagay natin dito, bulati to eh. Ayan o, bulati. Malalaki nga yung mga isda. Ay, laki isda!
Ay!
<laughs> Di ba ako malalaglag dito, be? Wait lang, lalagay ko sa bandang ano. Yan! Huli ka, balbon. Kuya, paano ko malalaman kung may isda na to?
Hilahin yan. Dahan-dahan lang kasi pati ikaw, madadamay dyan, ma'am.
Siya sa isda. Ah, ganun?
Sa pag...
Malaki yan kasi.
Ah, malaki?
Totoo? Hawakan mo ko, Sandy. Huli. Kuya, parang di naman pinapansin yung pagkain niya. Parang busog sila, kuya.
May kumain na sa likod mo.
Wala pa, wala akong nararamdaman. Ayan, oh, malayo pa, oh. Malapit na itong kagatin. Teka lang. Ayan na.
Kinakain na, kinakain na.
Ayan, lumuli. Hindi pa kinakain. Wala pa kumaano. Hindi yata nila nakikita.
Oo, mayroon na, oh.
Ay, oo nga, meron na. Ay, wala. <laughs> Ito naman kasi, hindi mo agad. Sinusubo pa lang yung dulo. Ayan, ayan na.
Ay, ah!
Ayan na. Ayan na. Oh my God, ang laki! Ang laki! Uy, ang laki tilapia, be!
Sabi ko sa'yo, meron na eh.
Ang galing!
Ay,
Ay, ang laki nga!
ay!
Ay, kuya, masarap yan kasi ano, buhay na buhay.
Tanggal na. Ay, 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 nadada. Ay, ay, ay. Wow, ang galing natin.
Pamalas pa.
Ang galing ni kuya. Nakakatuwa naman yun.
O, lagyan mo na ulit ng pain.
Alam mo, kuya, swerte kasi talaga ako sa mga ganyan.
Mga 3 piraso lang.
Yung mga first time na ano, sa mga lugar na pangingisdaan ko.
Kuya, pahingin bulate.
<laughs> Wow, pangingisda ko. Be, gagabi tayo dito, ha? <laughs> Sino mo si Sandy kung ano, kung makahawak.
Pero mga ka-Twinkle, ang dami talagang isda dito, malalaki. Kaya parang ang sarap pag ano dito, mag-fishing. Kasi maganda din yung lugar, pwede nyo nalutuin dito. Pati nga kambing, lutuin mo na. <laughs> Joke lang. Kuya, marami kayong nakukuhang isda dito lagi?
Hindi naman po, pag nagpakuha lang si sir.
Ayan na, be. Ayan na, ayan na. Oh my God! Ay, ay! Sayang!
Ay!
Nakatakas.
Ka!
Be, ang ganda na nahuli ko. <laughs> Sampalok! Sayang yun, kuya. Hindi pa niya nasubo agad. Baka nabulunan. Ay, <laughs> tangkay! Sira ulo kasi. Lapit! Ayan na! Ayan!
Ang liit naman. Ang liit ng sayo, kuya.
Isang oras ka nag-antay, tapos ang liit nung ano. Baka ibalik lang nila yan dyan. Nilipasan na ako ng gutom. <laughs> Wala pa ako nahuli ulit. Tagal din pala nilang mahuli, kuya, no? Tara, Santi, pinantay sa palengke. <laughs> Ay! Ay, ay, ay! Malaki, malaki! Taas mo, taas mo, taas mo! Taas mo! Yan, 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 yan! Taas mo lang, taas mo lang!
Ang laki! Ang laki! Ang laki!
Gusto kasi namin makuha ngayon mga ka-Twinkle, siguro mga 5 isda okay na kami kasi malalaki naman. Ay, wala, wala, wala. Ito mga ka-Twinkle, lumipat ako dito sa kabila. Parang alam yata ng mga isda sa kabila na huhulihin siya. Dito na lang ako sa kabila. Tagal na niyan, Be, ah.
Ay, nararamdaman ko na.
Be, paano pag-angat mo dilis? <laughs> Dilis na nakuha mo. Ay, hindi pinapansin yung bulate. Hindi fresh.
Ay, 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 ay. Ambisyosa mga isda. Kung saan may camera at iba-vlog, dapat yan papakita kayo.
<laughs>
Nagpapahuli.
Parang mahirap dito. Bili pa tayo location. Damihan mo kaya ng bulate. Sarap naman dito, no? No, kuya, kung gusto mong kahit papalipas ka lang ng oras, pag uwi mo may mga isda ka na, ano? Bakit hindi pwede pagsamahin ng tilapia at saka hito?
Pag maliit yung tilapia kasi dahil sila nun, mas malaki mga
Ah, kinakain ng hito ang mga tilapia. Busog na ako. Kuya, wala ka pang nahuli. Langoy na lang natin to. <laughs> Beshi! Beshi, parang BR na ka na.
Ayun na, be, meron na, be.
Ayun na, ayun na, ayun na!
Meron na, dali.
Oh my God!
Dali, dali.
Uy! Uy! Ayun na!
Ay, nakawala, nakawala.
Ay!
Ay, sorry. Uy, yung...
Sayang isa. Eto, mga ka-Twinkle, lumipat kami dito sa mga hito kasi mas mabilis to. Ito, to. Ayun na, kuya, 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 kuya!
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Ayun na! Ayun na!
Ah!
Ang laki! Oh my God! Ang laki! Muntik na! Uy, ang ganda nito, dala-dalawa! Akin na isa! Akin na isa, be! <laughs> Ang dami! Ay, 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 ay.
Ayun na.
It's a prank! Kaya nung hito, pinaprank ako. Ay na, ay na, ay na!
Ayun na, ayun na, ayun na. Ah! Ay, bakit ganun?
Parang sumama yung ngipin mo. <laughs> Parang pag-angat ko sumama yung ngipin.
Pagka kumakain sa mga pagka bago mo atakin, ipitik muna ng konti.
Pustiso rin yata yung ano. Ang bilis dito makahuli, ah. Malalaki pa hito dito, no, be? Totoo ang chismis. Mas mga gutom pala talaga ang hito.
Ayun na, be. Ayun na, be, ayun na, be. Pitik, pitik, pitik. Ay, pitik.
Choosy yung mga hito din minsan, ano?
Ayun na, be, nawala na.
Ayun na, ayun na, ayun na!
Ayun na, ayun na, pitik, pitik.
Ayun na!
Ah!
Ang laki na naman! Oh my God!
Lumipad na!
Lumapit sa akin! Nagulat ako kaya sa mukha ko niya. <laughs> Sorry! Nagulat ako, sisi!
Ay, ay, ay!
Ang dami hito! Walang iya. Ako, oh.
Ay!
<laughs> Parang mas maganda yung hito pagkuha natin kapes ni Sandy. <laughs> Sabi ng hito, it's a tie.
Ayun na! Ayun na! Ayun na! Ayun na!
Ayun na!
Ah!
Ayun na!
Ah!
Ayun na!
Ah!
Oh.
Ah!
<laughs> Sandy, nagugulat sa hito. Huwag mo na kasing sigawan. Kuya, ilagay mo din kaya hito din. Balik natin doon. Ewan ko lang kung may kumain. Ano. Uy, ang laki!
Ang laki! Ang laki!
Oh my God! Ang laki!
Oh my God!
Kaya pala hindi ko maangat! Sisi, nakita mo ang bigat.
Hindi rin makontak. Papakuha sana.
Ang laki!
Ay, ang daming daga dyan.
Tara na. <laughs> Eto guys, kasi mga ka-Twinkle, ang hito daw, mahirap talagang linisin. Sobrang dulas. So, ibig sabihin malansa siya. Ito yung abo. Panlilinis natin. Tapos asin. Para matanggal yung dulas. Kasi sementohan mo na. <laughs> Sementohan mo ito ba yun? <laughs> Yan oh, nawawala nga yung dulas oh. Kailangan mo lang siyang kaskasin ng kaskasin kasi malansa to pagka hindi natanggal yung dulas nito. Yan! Saka natin huhugasan, tapos asinan natin later.
Let's do this, guys! Ano, nakakaawa naman. Kanina lang buhay pa sila. Tapos biglang gumalaw pa, no? <laughs> Anong patay na kami? Ito na mga ka-twinkle. Tamang-tama dahil medyo madilim na dito ngayon at eksakto tayo sa dinner later. Kailangan lang natin mai-ano ng tama ang ating mga hito. Kailangan lang kasi bantayan kasi pag sobrang lapit nung apoy sa hito, baka masunog naman. Bigat nitong isa talaga, oh. Napakalaki, oh. Ito yung gagawin nating ano guys, ginatang tilapia. Pero kailangan nating hiwain muna to kasi masyadong malaki. Hi guys! Mga ka-twinkle! Eto na at naluto na natin yung ibang mga kinuha natin dun sa fish pond. So ito yung hito. Actually kasi ito yung gusto kong kainin guys kasi medyo maganda talaga yung pagkaluto niya, medyo malutong. So ayan. Meron din tayong sausawan dito guys na tuwid kalamansi, kaya lang walang sili. Ang nilagay lang namin dito kanina, asin lang to. Pero ang sarap. Ang sarap talaga kapag fresh yung isda, ano. Ito pala mga ka-twinkle. Meron ako ditong pansit batil patong. Ang pansit batil patong ay isa sa mga pagkain na sikat dito sa lugar ng Cagayan. So, papakita ko lang sa inyo kung paano ito kainin. Kasi kakaiba siyang pansit kumpara dun sa mga pansit na niluluto natin sa bahay. Kung mapapansin nyo, napakarami itong laman. Meron siyang kasama na lumpia, pero hindi ko alam kung anong lumpia ito, kung ano yung nasa loob niya. Tapos meron siyang parang bagnet. Ayan o, may mga hiwa siya at slices ng bagnet. Tapos meron siyang nilagang itlog. Tapos itong maliliit, hindi ko alam kung mga giniling ata ito na baboy. Ayan o. Ay, hindi, parang beef pala siya. Giniling na baka. Tapos meron siyang sabaw. Ang weird, di ba? Pero mukhang masarap. So, ihahalo natin tong sabaw na to dito sa pansit. Saka natin lalagyan ng kalamansi. Mukha siyang palabok, di ba? <laughs> So, yan yung mga kanyang ano, mga rekado, mga katwinkle. Medyo marami talaga. Kaya mabubusog ka sigurado. Ang sarap nga. Hindi ko kasi alam kung saan ito galing eh. Paano nila ginawa. Kasi para siyang miso soup. Ayan o, para siyang miso. Pero ang sarap nung lasa nito na hinahalo dito sa pansit. Tapos yung pagka-crunchy nung balat nung ano, nung bagnet. Masarap. Perfect to kasi si Silvio, di ba? Mahilig sa gulay.
Sarap. With hito, the best. See you mga ka-Twinkle.
Mga ka-Twinkle, thank you very much sa pagsama na naman sa amin sa mga ginawa natin today. Panibagong mga experience na naman ang nasubukan natin kanina, pagkuha ng mga isda, paglinis ng hito. Nakakatuwa yung mga ka-Twinkle at napakita ko sa inyo kung ano yung isa sa mga pinakasikat at masarap na pagkain dito sa Cagayan. Sana marami pa tayong magawang ganyan para ma-share ko sa inyo. Thank you, thank you sa inyong lahat mga ka-Twinkle. Until next time dito lang sa Love Angeline Quinto YouTube channel. We love you and God bless you everybody. Bye-bye!